Kaya titignan ko na ng mga tao dito. Ginaganyan yan dito. Hindi tayo makakahon. So, dito tayo sa Araneta Corner Area QC.
Alright, so baha na po rito sa G. Araneta, kanto ng E. Rodriguez Avenue. So aba, meron din palang sukatan dito. Oh. Ayan oh. So wala pa, hindi pa maabot ng 1 feet. Ayan oh.
Dapat nandun yung nakalagay sa may ano eh.
Pero hanggang tuhod lang naman ang baha eh.
May banda ron eh, no?
Rito. Puntahan natin doon sa may parteng Victory Avenue. Ayan.
Ang naitapat na.
Ayun, merong isang lakas loob na truck. Kaya yan.
Loob mo.
Kaya yan. O, hanggang ano lang naman yun eh. Hindi naman lalagpas ng gulong yan.
Dire-diretso ka pa.
Yan, diyan ka lang sa kaliwa.
Kaya na lang ang isip kayo kung tutuloy siya o hindi.
O, sa kaliwa lang siya dapat banda eh.
Uy.
Kaya naman, ayun, oh, doon sa may bandang kabila.
Ay, hindi. Yung isang truck kanina ganyan kalaki nakalusot eh.
Oo, may truck kanina.
Yung sa pinakadulo, no? Yung sa may Victory, may namamangka na rin. Ayun,
Kaya naman eh.
ayun, may bangka na rin sa dulo.
Yung nagbabangka doon sa may dulo, sa Victory Avenue, naglalakad yun actually.
Meron dulo.
Tulak-tulak nila yung rubber boat. Ayan, oh, kaya. Kasi kanina meron truck na dumaan dito eh.
Oo.
O, galing naman doon sa kabilang side.
Ano yung ganyan?
Nakalabas naman. O, kaya naman. Basta dahan-dahan lang. Para hindi mabato yung windshield. Ano ho? Ayan na siya. Ayan na yung truck. O, di ba? Gaya ng isa lang kanina yan, nakalusot din eh. Nako, wag naman sana kayong madali ng leptospirosis. Mahaba-haba yung nilusong.
Oo, magiging kwento ka na lang bata ka pag nalusot ka sa butas daw. Okay, so ito ho yung panulukan ng Victory Avenue. This is the Victory. And then ito naman ho ang G. Araneta sa ilalim ng Skyway. Kanina merong mag-ina ata yun na tumawid. Galing doon sa kabila. Ngayon naman, merong bumabaybay ito. Mukhang magjowa. So, medyo malalim-lalim para sa mga light vehicles, pero kaya ng truck. Kanina nung nasa kabilang kanto tayo, eh, meron itong dalawang truck, no? Kabila ang side ang nakatawid. At good thing lang, merong mga taga-barangay rin dito ang nakaantabay. Ayan o, sasakyan ng barangay para mag-assist doon sa mga kailangang i-rescue, magbantay ron sa mga paslit, mga makukulit na, di ba? Gaya ng ganyan, no? <laughs> Baka mamaya nga naman kasi may butas daw dyan, ay malusot, di ba? Ayun, merong isang truck na naman ang magtatangkang tumawid. Ayun, no? At sumabay naman ang malakas na buhos ng ulan uli.
Kaya tayo ng silungan.
Alright, nako, may lumangoy. <laughs> Ayun, oh.
Ayan, sinaway na siya ng mga taga-barangay, no? Naliligo yung Mabuti na lamang po na may mga nakaantabay pa rito, no? Ng ating mga
Mapansin nyo lang, ano ho, no? Naglitawan yung mga basura, oh. Ayan, oh. Eh, ano to eh, Quezon City ito. So normal po rito na pag may baha, baha rin ang basura. At umulan na naman uli. Mababa pa hanggang bewang. Merong taga-barangay ang tumatawid.
Ano ba ya? Yeah, shoutout mo kami.
Oh.
Wow! Shoutout kay Angel, Chevy Andrew, Jericho, Angel, Axel.
Oh, isang dive na, isang dive.
Sino ang tao? Dami sila din, oh. Ay, matagal yan. Mga bata. Kaya pa nila yan. Tara, di natin.
Kaya mo.
Tara, rate yan. Ay, no, nalulunod daw sila ate. Nalulunod na sila ate, oh.
Ay, no. Pwede, no. Nanginginig ka pati ka.
Gago na, mamahirap pa ako.
Ay, no, pwede, no. Bangka.
Gago, no. Styro.
Bangka.
Mabilis ka talaga bowling natin pag nasa tubig ka, nababad ka.
Yung orange. Lulubog yan, pang ano. Ang ina, di lumulubog yan. Para pag di lumubog yan. Oh, sige, pag lumubog yan, kukupusan kita, ano. Ano, tayo?
Ay, nakagabi ka, bro.
Ay, gago, mahanap ko ng mas malaki, oh.
Oh, ay, Chevy, Chevy, Chevy. Ayun, oh, yung ano, styro.
Tara, kunin natin.
Kaya nga, pag lumapit dito. Tama sa tayo. Ayan.
Bata.
Hindi natin. Ako yung babae.
Tara, pre.
Yan, malalim niya. Yeah. Idol.
Gago ah. Di mo ba ako nila?
Ayun, iniwan nila doon. Pero kunin natin. Ayun, kunin natin eh.
Takbuhin natin.
Saan mo rin?
Tara natin, punta kunin natin.
Pagalitan tayo.
Ako kukuha, tara dyan.
Pagalitan tayo dyan.
Tara dyan. Tara, tara.
Dahan-dahan lang kayo. Wala na yung truck, oh.
Tara. Tara, ito pre, mababaliw ah, tara.
Oo nga, tara na. May konti ka barangay dyan. Puro matatanda talaga yung may wari. Samahan niyo na si Angelo, nasa gitna ano. Ayun, nasa kulay ano si Angelo. Ayun, bangka siya.
Lamig gago.
Ayun, mabilis.
Tara, tara.
Mababa lang yan! Lagpas tao lang!
Tara, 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 tulungin natin.
Naka-life vest na ako.
Tara, tara, tara. Ano natin?
Pero
Ah, karga kayo ito, pre. Ah.
ayun, mabaka pa rin.
Te, malalim dyan, te. Gilid. Kailangan sa akin na
Sa gitna tayo, mababa lang!
Kasi ang naman ano. Gel, gulo mo na, putangin mo.
Ayun o, nasa gilid lang oh. Ayun, tingnan mo.
Pero pag umalis ka, pag Gel!
Ano, kadiri pala yung tubig.
Patay na, pre, sabi na. Tara, samahan niyo ako.
Kanina lumulusong siya, tapos ngayon nandidiri.
Sabi din sumama ako, kukunin natin. Putang ina mo rin na po. Sabi.
Hindi kinuha sa akin eh.
Ayoko, ayoko. Nilalamig rin ako.
Wala na, kinuha na nila. Ano tayo kinuha na
Gago, hindi kinuha.
Tara siya, tara, tara.
Hindi kinuha. Ay, nasa gilid lang.
Ngel, tara, Ngel! Tara sa akin. Tara, tayo dalawa.
Pero mo like this.
Sumama ako.
Ayun na nga si Angelo.
Oh, ang ina eh.
Ang ko itong puta.
Bato ng bato.
Ang bago sana ng mga
Narinig si Kakabel. Ah!
Kakabin.
Maligo muna ako bago pasok sa ano, sa box ko. Gago ka. Atake yung titi niya, ano, kinagat-kagat. Giniling. Ginilgat.
Opo. Kukuha na kami sir. Ang lamig. Gwardiya po namin. Michael! Michael! Hindi ako to.
Hoy, Michael! Michael! Hoy! Hoy, Michael!
Oh, taga mama yung boses. Gago, nakasakay na si Andrew.
Eh, sige, hindi ginawa na si Gilid. Di, oh, di, oh. Ayaw pa nila dalhin dito. Tanga puta, tatagal. Gago maglumpat yung mga bata. Ayun o, ayun yung mga bata, oh. Makuha pa ulit sa kanila. Taob! Taob! Makuha pa sa kanila yan, si Andrew lumubog. Ayaw pa kunin ng ano. Giniling.
Gago, may butas pa naman dun sa malapit sa depot, tas dun dyan malapit sa tent. May butas dyan, tanga. Tapos dyan, oh, bandang kanto, yung ano, kulay itim na yan na patak. Dyan sa may baba na, may butas na malaki dyan.
Gago, ayaw nila kunin. Gago, sumakay muna si Andrew.
Gago, baka lumubog siya.
Ay,